Hi mga ka-signage! Sa ating video ngayon, may ipapakilala kaming bagong equipment, ang UV printer. Isa itong modern printer na gumagamit ng ultraviolet or UV light upang agad na patuyuin o patigasin ang ink sa bawat pagpiprint. Ano nga ba ang UV printer at ano ang kaibahan nito sa mga traditional na printer? Ang UV printer ay may natatanging kakayahan na magbigay ng embossed effect sa mga printed designs. Ibig sabihin, hindi lang basta flat ang mga letra o larawan. Kapag hinahawakan mo ito, mararamdaman mo ang texture ng bawat detalye. Hindi katulad ng ordinary inkjet o laser printers kung saan ang output ay flat lang. Ang UV print ay may nakakaangat na effect, kaya mas naging premium at high quality ang bawat resulta. Madalas itong gamitin sa paggawa ng mga customized products tulad ng signages, cellphone cases, tumblers at mugs, packaging at labels para sa mga products. Ano pa ba ang benepisyo ng UV printing? Bukod sa mabilis matuyo dahil gumagamit ito ng UV light, ang ink ay agad na tumitigas at natutuyo sa mismong oras ng pagpiprint. Hindi na kailangan maghintay ng matagal o mag-alala na kumalat ang tinta. Sana may natutunan kayo ngayon, mga ka-signage. Huwag kalimutang i-like and share and subscribe sa aming page para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa signage making. Hanggang sa susunod, paalam!